Sa halip na lahat ay magpapadrug test, gastos pa yan eh. Pero yung random drug test,
Wala nang laman yung utak at tiyan mo niyan eh. Kasi 'di ba, ano na lang yan, parang para kang zombie, para kang tulala lagi pag nagdodroga ka. Eh, nangingiwi ka na kasi nga ano, wala na, wala
Bakit hindi pumapabor itong si Senator Kiko Pangilinan sa mandatory drug testing sa Senado? At si Vice President Sara ay sinagot naman ang katanungan, lalong-lalo na po yung sinabi ni Torre, basta pangit daw is addict. Eh, napatawa naman si VP Sara at nagpaliwanag. Yan po yung ating pag-uusapan, pero bago ang lahat, huwag kalimutang i-like muna ang video ito, mga kababayan. Maraming salamat. Okay, simulan po natin dito po.
Sa ganito na yung sabihin na natin it's a black eye sa Senate, no? Itong ganitong mga pangyayari. Sa akin walang problema. Yung random drug testing, I think, is a sabihin na natin compromise. Kasi sa halip na lahat ay magpapadrug test, gastos pa yan eh. Pero yung random drug testing, I think okay yun. That should be supported.
So sa office niyo, sir, hindi naman mandatory, hindi kayo magpapamandatory?
I don't think so. I don't think so. But we support yung random drug testing dahil kawawa naman yung mga empleyado.
Nako.
Di ba? Naperwisyo dahil doon sa hindi tamang ginawa ng isa. So yung random, I think the minimum and
Mga kababayan po natin, no? Alam mo po, mapapaisip tayo, magdududa tayo dito kay Kiko, di ba? Ikaw ba yan, BBM? Ikaw ba yan, Claire Castro? Bakit takot na takot kayo sa drug testing? No, actually, hindi nga dapat random eh, and dapat mandatory eh. Di ba? Paano tayo makakasigurado na drug free po itong yung establishmento ng gobyerno? Dapat nga lahat eh. Di ba? Para sigurado talaga tayo. Total, no, sinasabi niyo na gumagamit si Nadia ng marijuana. Eh, sabi ni Nadia, hindi daw siya gumagamit. So, maganda ito para malaman natin. Kasi unang-una, yung nagsasabing nakaamoy ng usok ng marijuana, paano niya nalaman na usok ng marijuana yon kung hindi po siya gumagamit? Kasi ako ha, personally, siguro kung makakaamoy ako ng usok ng marijuana, hindi ko masasabi na marijuana yon. Dahil unang-una, hindi ko naman alam yung usok dahil hindi ako gumagamit. Diba? So, yung nakakaalam na yun ay marijuana, amoy ng marijuana, no, dahil malamang alam nila <laughs> na yun ay usok dahil sila ay gumagamit. Di ba? Yung tao makakaalam na yan ay marijuana, eh, yung nakatry at nakagamit. So, yung nagsumbong na yun, magdududa po tayo. No? At sabi nga ni Nadia sa isang, sinabi ng isang reporter, no, na lalaban daw po siya at may mga sumisira daw sa ibang opisina. So, kaninong opisina ito? At Mga kababayan natin muli, no? Bakit ayaw ni Kiko Pangilinan ng drug testing o ayaw niya ng random? Ay, gusto niya ng random lang, so ibig sabihin yung willing lang, pero ayaw niya ng lahat or mandatory. So anong dapat ikakatakot mo? At yung iniisip niya na perwisyo daw sa mga empleyado, hindi naman ito perwisyo eh. Ano ba yung isang araw? No? At pwede naman sagutin ng Senado. Tangina, kung nanghihinayang ka sa gastos is billion-billion nga yung mga insertion, di ba? Billion-billion nga ginagastos. Eh, sa Kongreso nga, billion-billion ang ginagastos eh. Sa flood control, billion-billion. Iyan pa kayang drug testing na pabor po ang lahat ng mga Pilipino. Yan po yung gusto ng lahat ng mga Pilipino eh. Kasi ultimo yung mga private na mga ano, mga opisina, di ba? Kailangan may drug test bago ka makapasok sa kanila para makasigurado na talagang walang adik, walang bangag. Eh dyan sa opisina nyo, bakit ka natatakot? Kaya alam mo, Kiko Pangilinan, no? Basta hindi talaga po pabor sa inyo at hindi kayo nakikinabang, ayaw nyo talaga, no? For example, kasi Senator Robin Padilla, yung babaan lang yung edad ng pwedeng makulong na bata kung siya ay nagkasala, siya ay gumawa ng karumal-dumal na krimen. Ayaw ni Kiko kasi hindi nga pumapabor sa kanya. Grabe ng mga tao na to. Okay. So, okay, punta tayo kay VP Sara, mga kababayan po natin. Ito po, no? Ito yung magaling talaga magsagot. Ito talaga ay tunay. Kaya gustong-gusto ng mga Pilipino si VP Sara kasi para sa kapakanan ng lahat. Ito is para sa kapakanan nila eh. Bakit? Nanghihinayang ka sa drug test lang. Oh, ito si VP Sara.
Recently sinabi ni Torre na pag addict daw pangit. Naniniwala po ako dito
Oh, tawa pa lang, panalo na.
kasi kayo po, ang ganda nyo po. So ibig sabihin, hindi kayo pangit. Ay, hindi po kayo addict. Pero sa Malacanang, maraming pangit.
Okay.
Ano yan ah? Si Banat ba yung nagtatanong ah?
Naniniwala po ba kayo na pag addict ay pumapangit talaga?
Ah, okay lang, ma'am.
VP Sara, tawa agad ah.
Ah, <laughs> sandali lang. Ah, unang-una, ano, bago yung kakatawanan ha.
<laughs>
Unang-una, napakahalaga kasi ng drug test. Kasi tinatanong natin yung kapasidad ng ating mga leaders na mag-isip at magdesisyon. Kapag nagdodroga ka, altered yung state of mind mo eh.
Yun, tama. Kaya Kiko, no, lahat ipa-drug test nyo na dyan sa Senado para yung mga kongresista sunod, yung mga mayor, kapitan, no, siyempre yung palasyo. Lahat na dapat. Actually, dapat lahat na nasa gobyerno. Talagang dapat may drug test eh, bago pumasok.
Empleyado man ng gobyerno, binoto man ng tao, dapat magpa-drug test para sigurado po tayo na walang bangag na nakaupo sa gobyerno. Bakit kasi natatakot kayo? Yung natatakot at ang mga palusot ay pera, alam niyo na po, mag-isip na kayo, mga kababayan.
So paano natin napapanigurado na sakto yung mga desisyon or ikaw pa ba yung gumagawa ng mga desisyon? So napakahalaga talaga ng drug test kasi it goes into the competency of the person in office. Kung pangit, malamang pangit talaga yung mga drug addict, no?
<laughs> Malamang addict talaga yung mga drug addict. Tama yan.
Kasi
<laughs> Tingnan nyo nga yung pagmumukha ni Torre. <laughs> Grabe naman itong tawa ni VP Sara. Nakahawa po.
<laughs> Kasi ano eh.
Ayusin mo.
Buti lang, walang pangit dito ngayon.
<laughs>
Ba, no? Wala.
Kaya nga po ang pupogi ng mga pulis dito eh. Pero yung sa atin,
Paano ba loko-loko to ba? Pogi daw yung mga pulis dito sa atin daw. <laughs>
No comment po.
Kasi ano, <laughs> saan na ba ako? Ah, oh, malamang papangit ka talaga pag adik ka kasi, di ba ano yon, hindi ka kumakain ng maayos, hindi ka natutulog ng maayos, at wala nang laman yung utak at tiyan mo niyan eh.
Tama.
Kasi di ba, ano na lang yan, parang para kang zombie, para kang tulala lagi pag nagdodroga ka. So, oo. Oo, kasi nangingiwi ka na kasi nga ano, wala nang vitamins and nutrients yung katawan mo. Kaya
So ayan na, nangingiwi ka na daw, no, kapag ka ang addict nangingiwi na daw kasi wala na yung nutrients. <laughs> At totoo naman yan, mga kababayan po natin, no? Hindi sa dahil, no, may pinapatamaan, pero wala naman pinapatamaan si VP Sara. Kumbaga sinagot niya lang yung tanong nitong si Banat By patungkol sa sinabi ni Torre na pangit daw yung gumagamit ng pumapangit or pangit daw yung gumagamit ng ipinagbabawal na gamot. Walang pogi at maganda daw na adik. Sinasabi ni Torre, mga kababayan po natin. Kaya pabor tayo na dapat talaga mag-mandatory drug testing. Yung lahat po na nasa gobyerno. Lalong-lalo na po yung nasa palasyo. At dito naman sa Senado, <laughs> no, eh, nagdududa tayo dito kay Senator Kiko Pangilinan. Oh, bakit, no, na ano siya sa drug testing na ito? Oh, parang sinasabi niya na hindi siya pabor. Duda na kayo.
Totoo yan talaga. Papangit talaga yung mga adik, pangit talaga sila.